Nagsimula ang pelikula habang nasa laundry shop ang isang nakasibilyan na pulis. Tumatawag siya sa headquarters at humihingi ng karagdagang puwersa ng kapulisan. Lumabas siya at hinarang ang isang van na aktong papaalis. Nagpakilalang pulis pero binalak siyang buundulin ng nasa sasakyan. Pinagbabaril niya ang mga sakay ng van at siniguradong patay ang mga eto. Nilagyan niya ng baril ang kamay ng isa sa napatay niya. Bigla siyang nanlupasay at nabaril ang braso nito, paglingon niya ay may babaeng nakaumang ang baril sa kanya. Akmang puputukan pa siya ng babae pero naunahan niya ito at siniguradong patay din ang babae. Pagkatapos ng barilan, pumasok ang pulis sa gusali, tumungo siya sa isang silid kung saan may isang batang nakaposas at may piring ang mga mata. Bago eto mangyari, may selebrasyon sa bahay ni Tom Book, isang bilyonaryong nagmamay-ari ng mga eroplano. Masaya ang lahat na nandoon, kasama ang kanyang asawang si Peacebook at ang nag-iisang anak na lalaki na si Notebook. Ipinagdiriwang ng mga eto ang pagkapanalo ni Tom sa kaso kontra sa mga union na kumakalaban sa kanyang kumpanya. Kinabukasan, sa isang science fair kung saan panauhing pandangal si Peace. Nagbigay inspirasyon siya tungkol sa mga makabagong kagamitan. Abala naman si Tom na nililibang ang anak sa paglalaro ng saranggolang demotor. Nalingat sandali si Tom at may kinausap na mga kakilala. Nagtaka si Peace nang di niya makita si Note sa kinatatayuan niya ilang saglit lang ang nakalipas. Parehong nag-aalala ang mag-asawa at hinanap si Note. Hindi na nila eto nakita. Alam ni Tom na may masamang nangyari. Sa kanilang bahay, nakatanggap ng tawag ang nag-aalalang mag-asawa. Sinabi ng tumawag na buksan nila ang kanilang email. Dito ay nakita nila si Note na nakatali sa kama at may piring ang mga mata. Nakidnap na pala eto. Humihingi ng halagang $2 milyong ang mga kidnappers bilang ransom ng batang si Note. Sinabi din nila na huwag ipapaalam sa mga pulis ang pagtawag at paghingi ng ransom, kung hindi ay papatayin nila ang bata. Gayunpaman, tinawagan pa rin nila ang mga FBI na siya namang dumating sa kanilang bahay. Naglagay ang mga FBI ng mga tracking devices sa telepono ni na Tom. Nakahanda na rin ang $2 milyong na pambayad sa ransom. Binilinan sila kung ano ang mga sasabihin sakaling tumawag ang mga kidnapper. Ipinagtapat ni Tom kay Lonnie, ang FBI na in charge sa kaso na tama ang ipinaglalaban ng union sa kanyang kumpanya. Nakulong ang pinuno nila na si Jackie. Malaki ang suspecha ni Tom na siya ang may pakana sa pagdukot kay Note kaya pinuntahan nila sa kulungan. Tinanong niya kay Jackie kung nasaan ang kanyang anak na ikinagalit nito. Sinabi niyang wala siyang kakayahan na gawin ang pagdukot, sa kanya sinugod si Tom. Inilayo siya ng mga pulis habang nagsisigaw na papatayin niya si Tom. Samantala, nag-iimbestiga sina Detective Jimmy sa isang grocery store nang makita niya ang isang customer na kainahinala ang galaw.
Namimili ito ng pagkaing pambata. Kanya etong sinundan. Pinasok niya ang bahay nito at tinutukan ng baril, sinabihan niyang mag-ingat sa mga galaw niya at siya ay mukhang di gagawa ng mabuti. Si Jimmy ang pulis na pinuno ng kidnappers na kinabibilangan nina Miles na kanyang girlfriend at nagtatrabaho kina Tombok, ang magkapatid na Clayton at Patrick at si Bembol na siyang driver nila. Nakatanggap ng tawag sina Tom mula kay Jimmy, nagsabi ng tagubilin kung paano maibigay ang ransom. Mula naman sa mga nakakabit na chips sa telepono ay nakikinig din ang mga FBI. Nang maibaba ni Tom ang tawag, sinabi ng FBI na hindi nila makuha ang lokasyon ng tumawag at pinakrash nila ang computer ng mga agents. Nagpapahiwatig na matalino ang mga kidnappers. Nilagyan nila ng tracking device si Tom kasama ang maletang kinalalagyan ng pera saka lumabas na dala-dala ang maleta. Pinalakas loob siya ng mga FBI, sinabing negosyante siya at isipin lang na ito ay negosyo. Tumungo siya sa lugar na ibinibili ng kidnapper. Kasunod naman niya ang mga alagad ng batas. Habang nasa kotse siya ay tumawag uli ang kidnapper. Nagbigay na naman ng tagubilin. Nahihirapan ang mga FBI na malaman ang lugar ng tumatawag dahil magaling din ang hacker ng kidnapper. Pinapunta nila si Tom sa isang swimming pool, lumangoy eto na nakadamit at mula sa drainage ng palanguyan ay nakuha nito ang isang susi. Binuksan niya ang isang locker at ayon na rin sa bilin ng kidnapper ay nagpalit eto ng damit. Mula sa maleta ay inilipat sa supot ang pera. Nasira na ng tuluyan ang mga tracking devices. Mula sa likurang bahagi ng gusali nila pinalabas si Tom, sumakay eto sa kotseng inihanda ng mga kidnappers na siyang gagamitin niya. Nakaalis na siya sa lugar nang mapansin ng mga FBI na hindi na gumalaw ang maleta at ang kotseng naunang ginamit ni Tom. Kanilang tinignan ang maleta sa locker at wala na etong laman, pati ang kotse ay nandoon lang na nakaparada. Samantala, nakatanggap na naman si Tom ng tawag sa kidnapper. Tinanong niya kung bakit siya ang kanilang nabiktima. Sinabi ng kidnapper na magaling kasi siyang magbayad. Katulad ng pagbayad niya sa kaso para mapakulong si Jack na pinuno ng union. Dagdag pa nito, si Tom ang dapat na nakakulong at hindi si Jack. Ibinilin niyang dalhin ni Tom sa isang quarry ang pera. May taong naghihintay doon. Noong makarating sa quarry si Tom, sinalubong siya ni Patrick na sakay ng motor. Pinilit nitong kinuha kay Tom ang pera na hindi sinasabi sa kanya kung nasaan ang bata. Tumakbo eto patakas pero nagsidatingan ang mga FBI. Nakapatay pa ng agent si Patrick bago siya mabaril din. Naghihingalo eto habang tinatanong ni Tom kung nasaan si Note. Bago niya masabi ay pumagitna ang mga agents para bigyan ng paunang lunas pero namatay na eto. Galit na galit na umuwi si Tom at sinuntok ang pinuno ng FBI, sinisi niya sila. Sinabi niyang kung hindi sila nakialam ay nabawi nito ang kanyang anak.
Sa lungga ng mga kidnapper, galit na galit si Clayton sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Gusto nitong patayin ng tuluyan si Note para matapos na pero pinabagsak siya ni Jimmy. Sinabihan siyang mamamatay din ang bata kapag hindi na nila kailangan. Pinatignan niya kay Miles si Note na natanggal ang pirang sa mata at sinabing kilala niya si Miles. Muli niya siyang piniringan sa mata saka minura. Naglalabas ng sama ng loob si Tom kay Lonnie, ano ang kasalanan niya at bakit ayaw pakawalan ang kanyang anak. Magbibigay o hindi ng ransom ay pareho lang. Ayaw nilang pakawalan ang bata. Sinabi niya na ito ay hindi pagdukot at paghingi lang ng ransom, ito ay personalan. Habang nag-uusap sila ay muling tumunog ang telepono, si Jimmy ang nasa kabilang linya. Nakahanda na rin ang mga FBI sa mga tracking devices nila. Galit siya na nagsabing ayaw niya ng lokohan, kailangan lang nila ang ransom. Bakit nagsama si Tom ng mga alagad ng batas? Ang isinagot ni Tom ay kung nasaan ang kanyang anak. Nagtagubilin si Jimmy kung saan dadalhin ang ransom pero, nasaan ang kanyang anak ang isinasagot ni Tom. Hindi naniniwala na buhay pa ang kanyang anak. Sa kanya ibinaba ang telepono na ikinagulat ni Lonnie at ng kanyang asawa. Ikinagalit din ito ni Jimmy sa kabilang linya. Muli etong tumawag at ipinarinig saglit si Note kay Tom para ipaalam lang na buhay eto. Sinabi niya na kung saan dadalhin ang ransom. Inihanda naman ni Peace ang pera, nakiusap si Tom na siya lang mag-isa ang lalakad. Walang FBI, walang pulis at walang helicopter. Noong lumakad na siya, naipit siya sa mabagal na usad ng trapiko. Napalingon naman siya sa isang commercial sa telebisyon na kung saan silang pamilya ang paksa. Nakita niya ang kanyang anak na masaya. Malalim ang iniisip nito nang muling tumawag si Jimmy. Sinabi niyang naghihintay ang kukuha ng ransom. Sumagot si Tom na nagbago ang kanyang plano. Sinabi niya kay Jimmy na manood na lang siya ng balita sa TV. Itinawag ni Tom sa kanyang bahay ang kanyang plano saka nagpunta sa istasyon ng TV at nanawagan. Sinabi niya na alam ng buong mundo na nakidnap ang kanyang anak. Ang mga dumukot ay humihingi ng $2 milyong pero hindi niya iyon ibibigay sa kanila. Bagkus kanyang ibibigay ang ransom sa kung sino man ang makakahuli o makakapagturo sa kinaroroonan ng mga kidnappers. Nanlumo si Peace habang nanunood. Magkakahalong reaksyon naman ng mga nararamdaman ng mga marites. Pagkatapos mapanood ni Miles, tinawagan niya si Clayton. Pumunta sa hideout nila si Jimmy at nakitang wala ang bata doon. Tinanong niya si Bembol na itinuro naman kung saan nila dinala. Naabutan ni Jimmy na naghuhukay na si Clayton ng paglilibingan kay Note. Pinagalitan niya silang dalawa ni Miles at sinabing hindi pa nila nakukuha ang pera. Saka na nila papatayin ang bata pag nakuha na ang pera. Pilit naman ipinapaliwanag ni Tom kay Peace na ang kanyang ginawa ang tama. Alam niyang papatayin pa rin si Note kahit makuha nila ang pera.
Kahit si Lonnie ay hindi kumbansado sa ginawa ni Tom, gusto nilang lahat na bawiin ni Tom ang kanyang panawagan at tuluyang ibigay ang ransom sa mga kidnappers. Nanindigan si Tom na tama ang ginawa niya. Sa kakukulit ng asawang si Peace, kung bakit nagawa niyang magbayad para maisalba ang mga eroplano niya. Bakit hindi niya kayang bayaran ang para sa kanyang anak? Sa galit, lumabas si Tom ng bahay. Sinalubong siya ng mga nakaabang na mga mamamahayag sa labas. Muli siyang nanawagan, sinabi niyang magdadagdag pa siya ng $2 milyong para sa ulo ng mga kidnappers. Sumatotal 4 na milyong dolyar ang pabuya. Tumawag si Jimmy kina Tom, sinabi nitong huling tawag niya iyon para ibigay na ang ransom. Umayaw pa rin si Tom. Sinabi nitong pahahanap niya siya sa mga pinakamahuhusay na bounty hunters. Hindi niya ito tatantanan hanggat siya ay nabubuhay. Sa galit ni Jimmy ipinarinig niyang pinutukan niya si Note. Nataranta naman si Tom, si Peace at mga FBI na nakikinig sa usapan nila. Nagwala sa galit si Peace at sinabing si Tom ang pumatay sa kanyang anak at hindi ang mga kidnappers. Sa kanilang balkonahe nagtungo si Tom at doon nanlupasay. Lumabas pa rin ang awa at pagmamahal ni Peace kaya pinuntahan niya at niyakap eto. Sa galit naman ni Jimmy, lumabas eto ng hideout. Sinamantala iyon nina Bembol at Clayton na nag-empake at tumungo sa kanilang van. Sa labas na laundry shop ay pinapanood sila ni Jimmy. Dito na nabuo ang kanyang plano, tumawag siya sa headquarters at ipinaparinig sa mga customer ang kanyang sinasabi na may mukhang kidnappers na armado sa lugar na iyon. Dito na dumating ang puwersa ng kapulisan, nakita nilang patay sa tama ng baril ang dalawang sakay ng van at isang babae sa may hagdanan. Pumasok pa sila sa loob ng gusali hanggang makita nilang nakasandal at may tama si Jimmy na nagpapakilalang pulis. Sinabi nitong nasa maayos si Note na nakapiring pa at nakatali. Dumating na din sina Tom at Peace kasama si Agent Lonnie at masayang niyakap si Note. Pinuntahan ni Tom si Jimmy na isasakay na sa ambulansya, nagpasalamat dito at kanyang kinamayan. Pinilit makalabas ni Jimmy sa ospital at braso lang naman ang tama. Nanunood eto ng balita, sinasabing duda sila na si Miles lang ang utak sa pagdukot. Nagpapabok ng tiket pang eroplano si Jimmy. Naghanda eto, armado ng mga baril nang lumabas. Tumungo siya sa bahay ni Tom at kinukuha ang kanyang gantimpala. Habang nag-uusap silang dalawa, nagsusulat ng tseke si Tom. Tinanong ni Jimmy kung bakit hindi niya binayaran ang ransom. Basura ang mga kausap niya, at hindi dapat seryosohin ang mga basura ang sagot ni Tom. Handa pa siyang magbayad ng 10 doble kung kinakailangan. Sumilip si Note, noong makita at marinig niya ang boses ni Jimmy ay naihi ito at nanginginig. Napansin din ito ni Tom. Dumating din si Peace at nagpasalamat sa kayamakap kay Jimmy. Tinignan uli ni Tom si Note na iba ang kinikilos. Sinabi ni Peace na kailangan makita niya si Note pero umiling si Note.
Hindi siya nakikita ni Jimmy at natatakpan ng pinto. Nagrason si Tom na hindi na at sa ibang araw na lang. Sumang-ayon naman si Peace at Jimmy. Sinadyang maliin ni Tom ang sulat sa cheque. Noong abutin niya ang cheque, itinapon niya ito. Nakahalata si Jimmy at binunutan siya ng baril. Sinabi nitong ilipat niya ang pera sa kanyang account, tatawagan niya ang kanyang bangko para malipat na. Nanindigan naman si Tom na dalawa silang pupunta sa bangko para doon ipalipat. Gusto niyang makalabas si Jimmy ng bahay para siguradong walang mangyayari na masama sa kanila. Nakumbinsi si Jimmy at nagpunta sila ng bangko. Sa daan ay pintawagan ni Jimmy si Tom na ihanda ang eroplano nito papuntang Mexico. Walang malay si Jimmy na nakakonekta pa rin ang mga FBI. Tinanong ni Lonnie kung kasama nito ang kidnapper na sinagot ni Tom ng sigurado. Sa bangko ay tuwang-tuwa ang mga empleyado na makita si Tom at nagpakuha pa ng litrato kasama si Jimmy. Kumalat naman sa radyo ng mga pulis na si Jimmy ang utak sa pagdukot kay Note. Nailipat na din sa account ni Jimmy ang 4 na milyong dolyar na pabuya. Palabas na sila ng bangko nang harangin sila ng dalawang pulis pero pinagbabaril sila ni Jimmy. Nagpambuno sina Tom at Jimmy hanggang sa maaga ni Tom ang baril ni Jimmy. Tinutukan niya ito na siyang pagdating ng mga pulis at si Lonnie. Pinapababa nila ang baril ni Tom. Nagtatapos ang pelikula ng akmang bubunutin pa ni Jimmy ang isang baril niya pero inunahan na siya nina Jimmy at Lonnie.